Hindi ko namalayan, hapon, hapon na pala. Nakatulog ako. Kasi nga, yung biyahe namin kanina is mahaba. And welcome to my room dito sa bahay ni Inday Ngabel. Ayan, wala si Inday Ngabel. Kasi hinatid niya si Madam, yung kanyang first guest. First guest niya dito sa kanyang staycation house. <laughs> Char. So, nandun pa sila sa airport ngayon kasi babalik sa Australia yung friend ni Inday Ngabel, yung kanyang uh, close close friend, parang sister na din niya sa Australia, nagbakasyon. So, bago siya babalik sa Australia, ay nagkita muna sila ni Inday Ngabel dito. And then, yeah, so, since kagigising ko lang for this afternoon, ano na, mag alas sais na pala, mag alas sais na ng hapon ng gabi. So, hindi ko makalimutan, day, ang aking mag, ano muna tayo, mag, ipakita ko muna sa inyo ang aking luggage. So, pag nag, pag pumunta ako dito ay wala akong ano, hindi ako ganun ka, tawag doon. Ang sul, ang, ang dadalhin ko lang is yung gamot ko, dito yung mga gamot ko, day. Dadalhin ko yung pang ano ko sa aking ilong, yung uh, pangkat ng aking uh, nose hair. Kasi yung iba dyan sa inyo, ah, talagang kailangan lang, gusto nilang ipakat talaga yung nose hair ko, day. Kasi nga ayaw nila. And syempre, of course, yung ah, this is my luggage. So this is the most expensive luggage. Ah, ah, di ba? Dito yung aking mga gamit. So ano yung nandito, day? Magdadala talaga ako ng sabon. Of course, charger. Hindi natin makalimutan yung ating charger. Importante yon. So, ayan, yun yung aking mga um, personal kit, of course. Um, cotton buds, toothpaste, toothbrush, Deodorant. Kasi medyo kailangan ko ng deodorant pag nandito ako sa city kasi nga mainit at uh, mabaho yung kilikili ko. Magpakatotoo na tayo dahil. Mm. And then syempre, um, yung paborito kong cologne, Juicy Sweet Delights. Ito yun, oh. Ito yung paborito ko dahil mabango siya at hindi ano. Same sila sa Johnson's, yung pink sa Johnson's. Gusto kasi yung mother ko yung pink sa Johnson's, kaya yun yung sa kanila. Sa akin, Juicy. Ma- gusto ko yung bango niya, yung fragrance niya kasi hindi siya sakit sa ilong. Siyempre, mouthwash para fresh tayo palagi. And yung aking personal na sabon, since bata ako, Safeguard. I always use Safeguard. Hindi lang ako gumamit ng Safeguard noong nag-radiation therapy ako. Kasi sabi nila, ang Safeguard daw is mahapdi. So, kailangan ingatan ko yung skin ko, especially doon sa part na dito, na yun yung doon tatama yung radiation, o yung ano ba, yung ganon. So, ang ginamit ko nung time na yun is Dove. So, yan yung, mm, yan yung ano sa personal kit ko dahil. So, ilagay ko lang siya sa, ano lang, sa plastic. Ah, ah. Ganun ako pag nag-travel ako dahil. So, ito naman yung aking damit. Yung aking damit, bago ko siya ilagay sa net bag. Net bag dahil. Ay ilagay ko muna siya sa plastic. So, itong plastic na to, galing din to kay Inday Ngabil. Itong plastic na to, this is a resi- uh, lalagyan ng basura na plastic galing Australia. So, dito ko ilagay yung aking mga damit. Kasi nga, di ba, nagbakasyon ako, dala ako ng damit. So, syempre, since yung mga shorts ko, mga t-shirts ko, konti lang dinala kong, konti lang dinala kong shorts, tatlo lang. Ang marami kong dinala is underwear. Kasi ayaw kong, ayaw kong may tagos. Chop. Tagos. Ayaw ko nang may tagos, ayaw ko nang mabaho, yung something. Oo, basta pag underwear, maselan ako dyan. At yung mga t-shirts ko ay talagang wala namang problema kasi wash and wear naman ako. So, that's it. Yun yung aking tawag doon. Yun yung, ipaalam ko lang sa inyo na ganun ako pag nag-travel ako dahil hindi ako maluho pag nag-travel ako. Just simple as it is. Kasi, gusto ko lang talaga magiging simple and yung supply ni Mother, Kasi nga yung suklay ko na yellow ay naiwan sa bukid. Kaya ito na lang yung dinala ko, yung suklay niya, para palagi kong uh, isusuklay, masusuklay yung aking hair. And syempre, terno sila sa ano, sa kulay ng buhok ko, white. Ganun lang, day. So pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung dala ko dito. Hindi na ako nakadala ng bibingka or yung kahit anumang pasalubong. Kasi nga, nagmadali kami kanina para maaabutan ko yung ano ko, yung kukunin din namin. So magpasalamat ako kay yung naghatid sa akin kanina, si sino yun? Yung palaging naghatid sa akin dito. At dinala ko na rin si Leo para mag-assist doon sa kunin nila. And si Boss Stephen ay siya yung nag-assist doon sa kay Iking para ipatuloy yung pagpintura sa aming bahay. Eh. So ganon, division of labor. Ika nga. Kasi si Stephen, ilang beses naman nakapunta dito sa bahay ni Inday Ngabel, si Leo hindi pa. So si Leo yung dinala ko. Okay? Ganon lang, day. And I think that's it. While waiting for Inday Ngabel na darat uh, babalik dito from, nandun sila ngayon sa Mactan Cebu International Airport kasi for for yung ano niya, yung parang kapatid na din niya sa Australia na dito natulog. Siya yung unang natulog dito kagabi bago ako dumating ngayong araw dito sa aming dito sa bahay ni Inday Ngabel that serves as our staycation house. Kaya thank you so much, Inday Ngabel, for that. You are very ano dito. You are very comfortable. Inday Ngabel talaga, kung yung mga yung itong room na to, ang dami ng ang dami na talaga mga kaibigan ni Inday Ngabel. Yung kaibigan ni Inday Ngabel kanina, si <coughs> si Madam Mary, ayaw niyang ano, ayaw niyang magpapakita. Ayaw niyang mag ayaw niyang maano sa camera kasi ano siya, hindi siya mahilig sa ganun. Sabi niya, wag mo akong kunan ha. Sabi ko, yes madam, alam ko. Kaya that's it. Okay? So for now, i-ano ko muna yung sarili ko, magbihis muna ako. Kasi nga, hindi ko nakabihis kanina kasi diretso na akong natulog. Kasi nga talagang pag biyahe ako, day, I need to rest talaga pagdating ko sa aking destinasyon. Kasi nga mahirap, mahirap talaga. Kailangan ko talaga i-flat yung katawan ko ganyan. Para hindi mahi, hindi ah, kasi masakit kasi. Mm.
So, yan lang muna for now. And see you again bukas for our next, bukas, pahinga lang bukas. Mm. Pahinga. Okay? Bye! So, dito muna ako ma- mamalagi habang uh, bibili din ako ng gamot ko. Tapos, magpa-laboratory ako. Tapos, magpa-check up sa aking doktor. And then, kasi nga talagang maalikabok pa ngayon sa bagong bahay namin. Kasi nga, di ba, pinip, pinipinturahan pa. So, magkita-kita ulit tayo dito sa bahay ni Inday Ngabil bukas and the rest of the day. Good night, guys. Manood pa pala ako ng volleyball. Manood ako ng volleyball dahil. Nxled at saka Chery Tiggo yung naglalaro. Bye! Mwah. Mwah.